Hello. So dun sa community ko, nag-uusap kami about sa trading. And ito yung isang trader, chine-check niya dito sa BOME kung liquidity sweep or liquidity run. Ayan, makikita mo. So dito sa price action na to, sinabi ko na run yan. Hindi dahil dito sa price action na to, dahil sa si BTC ay lilipad na rin. Ayan, baka mag 63K na BTC, magsusunuran yung mga alts dyan, lalo na yung malalaking negative. So isa na rin dito si BOME na susunod. Okay? So, pag chinek ko to sa chart, makikita mo na nakalagpas na dyan si BOME sa 0.007227. So, check natin. So, 1 hour yung oras niya and ito yung chart na pinapakita niya. Okay? So, kung liquidity run or liquidity sweep. Kasi pag liquidity sweep, kukunin yan, tas bababa diretso. So, liquidity run is dadire-diretso niya pataas, which is yan na nga yung nangyari. Okay, bakit ba nangyari yan? Pwede naman kasing bumaba si market. Nangyari to for the reason na si BTC kasi is bullish talaga yung price action niya. And kahit ito, pababa man talaga siya, magpapump pa rin dahil kay BTC. Okay, so punta tayo kay BTC. Yan, so ito, na-discuss ko to, nandito pa lang kami, diniscuss ko na to sa TikTok and uploaded na sa YouTube. Then the next topic namin, nandito na kami, part 2, uploaded na rin sa YouTube. And ito na yung third. Gusto ko lang i-explain sa inyo yung price action niya dito. Dito sa price na to, papakita ko sa inyo kung paano mag-adjust. So let's say for example, 1 hour tayo. Ay 15 minutes. Okay. Yeah, dito lang tayo ah. Gusto ko kasi malaman kung last peak na to ni market or aangat pa. Okay? So, ito yung itsura. Ito yung unang line ko. Ito, yan. Sa taas, alam niyo naman kung saan ko kinuha yan. Sa body, yan. Makikita niyo yung reaction. 1, 2, and 3. Sa tuwing umaangat siya dyan, bumabagsak siya dito. Angat, bagsak, angat, bagsak. So, next, itong line natin is medyo so-so, hindi ganun kaganda. So, pwede kong i-update yan into ganito. Ayan, okay? In-adjust ko lang yung line ko. Wala naman talagang perfect line. So, ano yung mas clear na pinapakita ni market? Ganito. Pwede ko itong ilagay dito.
Mas makikita nyo yung clear na structure niya ganito. 1, 2, 3. Wala to ha, inducement lang yan. 4, kailangan tumama sa line. 5, 6, 7, 8. So ngayon nandyan si market. Okay? So sa tingin nyo, ano yung reaction nito ni market? Bullish or bearish? Kahit pababa yan. Okay, sasabihin ko lang sa inyo. Bullish. Okay, itong bumabagsak na yan is an opportunity to set up your long position. And pwedeng ganito yung position mo. Let's say, kunyari, dito ka papasok. Pwedeng andito yung SL mo, or pwedeng andito sa below nito, or nasa below nito. Okay, kung depende sa refinement skills natin. So, next. Ngayon, pag bullish si market dito, hanggang saan ba siya? Bullish na ba siya? Nalalagpas siya dito sa 64? Aabot ba siya na 65? Hindi ka pa rin sure. Bakit? Kasi meron tayong valid OB dito. And lahat ng nandito is an inducement. So, pwede niyang gawin is umakyat. After niya umakyat dito, isweep niya to lahat, tumama sa order block na 15 minutes, and mag-react na naman ng diretso pababa. Ganon. Okay? Marami siyang pwedeng gawin. So, kung magbo-bullish ka dito and maglo-long ka, pwede mong targetin yung 65K. However, kailangan mong mag-confirm dito kung dadiretso siya ng 65K or magre-reverse siya. So, just like yung sinabi ko sa inyo, pag tumama siya dito sa POI mo, dalawa lang yung i-confirm nyo. Reversal or continuation. Okay? So, since hindi nga ito yung POI mo and maglo-long ka nga dito, syempre, kailangan mo pa rin mag-confirm dito. Kasi pag nakalong ka, ulitin ko, let's say nakalong position ka dyan, tapos tumama na dito yung price, yan, umangat na, tumama, umangat. Kailangan mo i-confirm dyan kung continuation siya or reversal. Kasi pag continuation siya, then pwede kang makasabay pa sa pag-angat. Pero pag reversal siya, kailangan i-TP mo na yan dyan or else babalik siya dito sa baba. Pwede ka ma-break even or ma-SL pa. Worst comes to worst. Okay? So ngayon, coach, ano ang bias ko dito? Ang bias ko dito, bullish. Okay? And since bullish ang bias ko dito, pwede akong humanap ng long. Kung hahanap ako ng long, let's say, kukunin ko to. Ayan. Maganda opportunity to long, di ba? Pwede kong ilagay yan dito. Tapos, SL ko is nandito.
Okay? Pero mapapansin nyo, sa lagi ko sinasabi sa inyo, advance dapat kayo mag-isip sa market kahit basic lang to. What do you mean advance? Since marami ang nakaposition dito, ibig sabihin, itong area na to, yung tatlong yan, 1, 2, and 3, pwedeng liquidity yan ni market. Okay? And pagkababa ni market as liquidity, pwede yan masweep lahat yan, yung SL nyo. Okay? Kung nandyan lang yung SL nyo at nag-refine kayo. Okay? Dyan, sa ano, usually dyan kasi yung SL eh. Magpapatong-patong yan. So, i-advance ko siya dito. Pwedeng dyan ako pumasok kung saan siya mag-SL. Dyan. Ngayon, saan ba siya pwedeng pumunta? Bakit siya magre-reverse dyan? So, dito ka titingin. Dyan. Anong meron dito? So, liquidity, liquidity to. Ayan, isang valid na POI. Okay, so clean. Okay. So, inside lang to, pero pag binaba mo yan sa lower time, baka makita nyo to na hindi valid. Pag binaba nyo yan sa lower time frame, makikita nyo na valid yan. So, yan, nag-react. So, pwede tayong pumasok dito. Okay, below. Ito kasing gatong entry, conservative kasi to. Most of the time, pwede kang maiwan dito, pero at least hindi ka ma-SL. And yung SL mo is dito na lang. Sa ilalim nito. Okay? Invalidation. Para alam nyo kung paano ako pumapasok. So, bakit sure ako na dito sa market hindi na babagsak? Kasi untouchable pa to. And single lang yan na nag-tap sa trend line. Ito sobrang dami na. Hindi ko ma-explain. So, yun. Ngayon, pag nag-tap dyan si market, saan ko pwedeng targetin? Pwede ko targetin itong taas or itong order block sa taas. Yan. O, 3RR na agad yan. Pero safe na yan. Okay? So, lahat safe. Entry safe. Yung entry ko safe. SL ko safe. Take profit ko safe. Okay? So, dyan tayo papasok. So, papasukin ko ba? Sige, pasukin natin. Ayan na, 63831.6.
Okay, so pinasok ko na to. Yan. Entry ko 63831, SL ko 63611, and yung TP ko 64501. And yan, nakikita niyo nagre-react si market sa POI na to. Pwede naman kasi talaga siya mag-reverse dyan. Pero just for safety lang, dito ako pumapasok. Okay? So, siguro sa akin na yun. Pwede kayo pumasok dito. Depende sa inyo. So, yun lang. And update ko kayo dito pag nag-take profit na. And i-upload ko rin to sa YouTube kasi para malaman nyo kung paano gagalaw si market. So, overall, kahit tignan mo to sa 1 hour, si market is bullish. Pwede siyang bumutas ng 64 or lumagpas pa siya ng 65. Okay, bullish to ha. Makikita nyo na ganito siya. Umakyat, tapos nag-pull back. Pero yung price action niya is pataas pa rin na gano'n. Yan, makikita nyo, pataas pa rin. Itong trend line na to, pataas. So, safe pa yan. Bullish pa rin ang bias kay BTC. So, see you ulit sa next video and update ko kayo dito pag natapos. Okay, so andito tayo sa update ng trade ko sa BTC. So, magugulat kayo kasi hindi ko na-explain paano ko ginawa tong trade na to or paano ako nag-adjust. In-adjust ko tong trade na to. So, kung makikita niyo na SL siya, yung position natin dun sa previous video. Ang tanong, na SL ba ako? Okay? Ang sagot doon, hindi. Okay? So, gumawa ako dito ng very risky move na alam ko namang may magkakaroon ng consequence if ever mali yung decision ko. Pero tinanggap ko na yon. So, i-explain ko sa inyo. Naabutan ko yung price dito. Tumama sa red and lumabas tong green candle na to. Okay, yung green na yan, tumapik na dun sa entry. Hindi niya na SL, umangat. Tapos sinundan itong candle na to. Yan, yung red na candle. Para sa rejection na ganito, itong green na to, para sa rejection na yan, tapos sundan pa ulit ng red candle, delikado na yung SL ko dun. Okay, ulit ha. Nag-react na siya sa OB. Natapik na niya itong green. Ito. Supposed to be, itong candle na to, pataas na dapat yan. Ganun dapat kalakas yung rejection na yan. Kaso nung nakita ko itong red candle na to at bumababa siya dyan, delikado yung SL ko. Matatamaan. So, ang ginawa ko, syempre, in-adjust ko yung SL ko, which is disclaimer. Delikado yon. Lalo na hindi mo alam yung gagawin mo. Kasi pag in-adjust mo yung SL mo dito, mas malaki yung matatalo sa'yo, more than 2% pag bumaba siya dito.
At saka, di ba pag yung before na tinuro sa akin, hindi ka dapat nag-a-adjust ng SL kasi ibig sabihin hindi ka sumusunod sa plan mo. Okay? So, very risky move yung ginawa ko. Pero kasi, personal trade ko to. And alam ko yung ginagawa ko. And kung ma-SL man niya ako, at least tanggap ko yon kasi decision making ko yon. So, ang ginawa ko, minove ko yung SL ko dito. Dahil alam ko na may strong pa rin to at once pa lang siya natatouch, yan, dito pa lang siya na-touch, tapos magta-touch siya ulit and magre-react. So, most likely, si market magre-react pa dito, which is dito nga, sa liquidity na to. Or dati invalidation natin, pero ngayon, isang liquidity sweep na siya. Ganon. Then after niya yun, nasalo niya yung entry ko and yun, na-TP niya. Okay? I have proof na panalo tong trade na to. Ito, papakita ko sa inyo. Yan yung entry ko, 63.831. Then dito yung TP ko around dyan, 64501. And ito yon. Yan, 63 average entry price, 831. And yung average exit price, 64515 yan. And time ng close and long. So actually, kala ko talaga talo siya. Pero in-adjust ko kasi to. Okay? Take note ha, may SL pa rin pero in-adjust ko lang yung risk. So right now, andito ngayon si BTC at bumalik na siya ulit dyan. Ngayon, etong position na to, pinost ko to sa VIP. <laughs> Okay, so pakita ko sa inyo. Ayan. And sabi ko, easy money talaga yung ganitong setup. Ilang beses ko na ito na-explain sa inyo, pero maraming factor behind this. Hindi to basta-basta matetrade kasi kailangan mo ng magandang entry, magandang placement ng SL, tsaka kung saan ka magte-take profit. Okay? So yan, free money, easy money, and yung result, syempre, bullish yan. Hindi ko na nilalagyan ng arrow kasi for sure alam na nila yan. Ayan, okay? So lumipad. Yung candle na yan, 1, 2 candles. Nasa 100% na yung PNL yan. 100%. 100 plus percent yung PNL yan. Ganon kalakas kasi yung momentum. Especially sa 15 minutes, ganon yung mga PNL. Kaya dyan ako nag-execute. So yan. And kung titignan natin sa chart, eh, nag-react na siya ulit doon. So, pag kinuha mo to, itong market na to, yung taas and itong baba, makikita mo yung action, yung price action dyan ng market, kung magko-continue siya sa bullish, magbe-break siya ng another high, and kung be-bearish siya, then magke-create siya ng bearish movement or factor. So yun lang, and tapos na tong video na to. Nakaisa tayo doon.
And goods na yon actually. Sa tagal mong tinitignan yung market tapos makaka-trade ka ng isang sure. Okay? So disclaimer muna bago ko to i-end. Itong pinapakita ko sa inyo, medyo mahirap i-explain. Pero basic lang to. Wala kasi ako strategy na or specific na kailangan yung sundin. Ito kasing ginagawa ko is market kasi yung nagturo sa akin ito. When I say market yung nagturo, example talaga ni market yung pinapakita and binabasa ko, which is scenario or experience ko na sa market. Kaya kung mapapansin nyo sa mga previous video ko and sa community, kung yung tinuturo ko is si market magbubulish ng ganyan, not all the time magpapump yan. Okay? May factor kang kailangang malaman dyan kung hindi siya magpapump. Ganon, mag-a-adjust lang tayo sa market. So, nag-work sa akin to. Ito yung edge ko, nakakapag-adjust ako. Hindi ko sinasabing mag-work to sa inyo, pero I hope mabasa nyo yung market ng maayos. Kasi pag nabasa mo yung market ng maayos, kahit wala kang drawing dyan, mababasa mo talaga siya kung bullish. Katulad ng pinakita ko sa VIP. Ayan. Ilang beses ko na sila sinenda ng ganito. Ayan, bullish yan, bullish yan. And sa inyo din, more study kesa sa trade. Yun lang, more study, spend more time sa pag-aaral kesa sa trade. Kasi pag sobrang dami mong trade, wala ka ng time to journal, to review, tapos isipin mo ang dami mong trade, hahayaan mo na lang ito ma-SL, yung position ko dyan yan. Hahayaan ko na lang yan ma-SL kasi may iba pa akong open trades eh. Pero dahil nag-iisang trade lang to, syempre pinag-isipan ko yan kung ibababa ko ba dito yung SL, ano bang gagawin ko, ika-cancel ko ba, ipa-partial ko ba? Yun yung mga decision making. So isang trade lang to, pero hindi ko to pinatalo. And never ako nagpapatalo ng trade. As long as kaya ko ilaban or kaya kong i-adjust. Pag na-SL to, <laughs> ibig sabihin, new lesson to para sa akin. Okay? So I hope may natutunan kayo, no? And feel free to ask me kung may question kayo. And huwag kayo mahiya na nag-i-start pa lang kayo, no? Lahat naman nag-start sa ganito, nahihirapan. Pero once na makuha mo talaga yung edge mo, promise the best yun. Wag nyo tong gayahin ha, kasi edge ko to. Pag ginaya nyo to, hindi ako 100% mag-work to sa inyo. So yun lang. If natuto ka dito and gusto mo yung mga ganitong content, medyo unique and hindi siya ganun na specific, strategy specific, go, subscribe and follow me para makapanood ka sa mga previous video ko. So yun lang. Thank you ulit for watching. Appreciate you guys. Bye-bye.